Yan na yung aking ano, pinanguhang blackberries. Huhugasan ko muna kasi para malinis. Yan. Ang sarap nito, guys. Hugas muna yan para matanggal. May mga nakadikit kasi parang mga puling. Ayan. So, ayan. Hugas muna. So, okay na yan. Kakain na. Ayan, guys, oh. Ang tamis. Grabe. Hello, magandang magandang araw po sa ating lahat. Andito na naman ako ngayon sa <laughs> mga ano, blackberries. Dito lang ito sa aking dinadaanan. Ayan, oh, sus, kay grabe, ang dami, oh. Ayan, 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 ayan yung mga bunga, mga hinog na. So ngayon, mangunguha ako ngayon ng blackberries. Diyan, oh. Mula dyan hanggang dito, oh. Nagkakalat. Ito pa, oh, napakarami, oh. Ayan, oh, napakarami, oh. Ayan. Ayan, oh, yung mga bunga. Dito lang ito sa gilid ng kalsada. Ayan, oh. Ang dami. Ang dami, oh, mga hinog na talaga. So hanggang doon, oh. Nagkakalat lang. So ang gagawin ko ngayon, mangunguha ako. Yan. So dito pa, oh. Hanggang dito, oh. Ayan guys, ang dami, oh, mga hinog. So mangunguha ako ngayon. Yan. So ayan guys, mangunguha na ako. Ayan. Mayroon akong dalang ano, lalagyan, ayan oh. Sa dami ng hinog niya, oh. Ayan.
Ayan guys, oh. Ang dami. So ayan, oh. Ayan, napakarami. Ayan. Ayan, guys. So walang pumapansin nito dito. Ayan, oh. Grabe. Ayan, dami na kagad napitas ko. Ayan, oh. Dami guys, oh. So ayan, di ko maabot to, nasa ano ng bakod. Ayan. Ayan, kinainan ko, no. Ang dami niya talagang bunga, oh. Nagkakalat lang. Dito lang ito sa daanan ng ano, sa may bus stop na aking binababaan, sinasakayan. Ayun, ang dami. Ayun guys, oh. Umpugan. Ayan. So kukuha lang ako ng mga tama lang na makakaubos kong makain. Kasi nakakasawa din to eh. Pero ang tamis talaga nito. Ayan, ah.
Ayan guys, dito. Itong umpog-umpugan, ha. Ayan, oh. Ito, oh. Sobra nang hinog nung iba na ano na pag kinukuha. Ayan, oh. Ang tamis. Ito pa, oh, napakarami dyan, oh. Ayan. Hanggang doon po ito. Mahirap lang manguha nito kasi matinik. Ayan. Sus, grabe ang umpugan nitong ano. Ayan, oh, guys, ayan, oh, ang dami. Ayan. Ayan, guys, oh, nakikita niyo ba yan? Pagkadami-dami. Ayan, panay na yung kain ko. Ito, oh, ang dami. So, ayan guys, napakarami, ah.
Ang tamis. Ang dami ko nang nakuha ba. Ayan. Ayan, umpog-umpugan, no. Grabe yung hinog, ang dami. Ayan, ito, oh, kikita nyo yung hinog, oh. Ito ang tinatawag na blackberries. Sabi nila maganda daw sa katawan ito. Tama na siguro itong aking kuha. Ayan. Ayan, mga kaibigan. Ayan, ah. So ayan, ang dami na. Tama na to. Tama na ito. Hindi ko na mauubos to. So ayan guys, napakarami pa po. Ayan, oh. Grabe yan na bunga, oh. Ayan. Ito, oh. So hanggang doon yan, oh. Nagkakalat lang. Hanggang doon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Umpugan. Tapos kadami ng grabe ng dami, oh. Yan, mga hinog na talaga. Ayan pa guys, oh. Nakikita nyo ba yan ang mga bunga? Ayan. Grabe, oh. Sasawa lang kayo nito. Dito. Ito pa yan, oh, sus, grabe, oh. Ayan, oh. Mga hinog. Parang gusto ko pang pumitas dito. Pipitas pa ako. Ayan, oh. Ayan, guys. Umpugan, oh. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan.
Tama na, madami na. Di ko na kayang mauubos to. So ayan guys. See you na lang. Thank you for watching. And bye-bye. Ayan, dito ako tatawid sa kalsada. Ayan. Kasi sa gilid lang ito ng highway, ang kalsada. Bali dyan ang sakayan ko ng bus. Ayun.